Kumusta mga kaibigan? Balik tayo sa panibagong video, panibagong pakikipagsapalaran. Pero ito, ito ay special. Ngayon, pupunta tayo sa lugar na matagal ko nang pinapangarap, isang lugar na kakaiba sa lahat. Isang lugar kung saan ang ganda ay may kakaibang dating. Handa na ba kayo? Tara na sa Norway. At hindi lang tayo basta pupunta sa Norway. Makikita natin ang lahat mula sa himpapawid, gamit ang mga drone, mga nakakamanghang kuha at panorama, yung tipong magpaparealize sa'yo kung gaano tayo kaliit sa malawak at magandang mundong ito. Kaya kapit lang, ilike ang video at, at maghanda na sa biyahe. Sige, pag-usapan natin ang Norway. Parang pumasok ka sa isang postcard, di ba? Tingnan mo kung saan, puro bundok at tubig, parang perpektong kombinasyon ng lakas at katahimikan. May mga bundok, di ba? Matutulis na tuktok na parang lumulubog sa mga ulap, may mga nalalatagang pangnyebe kahit tag-init. Parang ramdam mo yung kasaysayan nila, parang nasaksihan na nila ang lahat. At syempre, nandyan din ang tubig. Sobrang linaw, parang salamin ng langit, parang nakakakita ka ng dalawang mundo. Yung tipong ganda na mapapahinto ka talaga, hihinga ng malalim, at appreciate mo lahat. May mga waterfalls na parang galing sa langit, mga glacier na libu-libong taon na, mga kagubatan na sobrang luntian at parang hindi pa nagalaw. Ang ganda ng Norway, nakapang-humbled. Maisip mo kung gaano tayo kaliit, pero sa magandang paraan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga fjord dahil ang mga ito ay kakaiba. Isipin mo ito, matatarik na bangin na tumataas mula sa tubig, ang ilan sa mga ito ay libu-libong talampakan ang taas. At nasa pagitan nila ang malalim na asul na mga look na ito, parang mga daliri ng tubig na paikot-ikot papasok sa loob. Ang laki ng lahat, halos hindi mo kayang maunawaan. Parang may kumuha ng higanteng kutsilyo at hiniwa ang lupa na lumikha ng mga nakamamanghang tanawin. At pagkatapos, mayroon ka pang mga talon. Hindi mabilang na mga talon na bumubuhos mula sa mga bangin, ang ilan ay tumutulo lamang, ang iba ay malalakas na agos ng tubig. Parang nagtatanghal ang kalikasan at maniwala ka, nasa unahan ka ng palabas. Pinalipad namin ang drone, di ba? At pinadaan namin ito sa mga fjord na ito, at hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay isang karanasan na hindi ko malilimutan. Ang hangin sa aking mukha, ang ambon mula sa mga talon, ang laki ng lahat. Ito ay sadyang mahiwaga. Kung pupunta ka sa Norway, ay dapat mong puntahan. Sige, isipin ninyo ito, hating gabi na, at ang langit ay maitim, parang malambot na tela. Napakaliwanag na makita mo ang bawat bituin parang may nagsabog ng mga diamante sa gabi. At pagkatapos magsisimula na, isang, isang mahinang berdeng ilaw sa abot tanaw kumikinang, sumasayaw. At pagkatapos ay lumalakas, itong alon ng kulay na bumabalot sa langit, berde, lila, rosas, lahat ay umiikot na parang galing sa isang panaginip. Yan mga kaibigan ko ang Aurora Borealis. At mas nakakamangha ito ng personal kaysa sa anumang nakita ninyo sa mga litrato o video.
Pinalad kaming makita ito sa isa sa pinakamaliwanag na gabi, at hayaan ninyong sabihin ko sa inyo, ito ay isang nakakapanabik na karanasan. Ang pagiging naroon, napapaligiran ng katahimikan ng gabi sa Arctic, habang pinapanood ang mga makalangit na ilaw na ito na sumasayaw sa langit, ay nagpaparamdam sa iyo na maliit, ngunit konektado sa isang bagay na mas malaki, mas malaki kaysa sa iyong sarili. Sige, ibahin natin ang usapan saglit at pumunta naman tayo sa Timog, sa Bergen, tahanan ng sikat na Bryggen Hanseatic Wharf. Ang lugar na ito ay isang UNESCO World Heritage Site at may dahilan kung bakit. Parang bumalik ka sa nakaraan. Isipin ninyo ito, mga makukulay na gusaling gawa sa kahoy, magkakatabi sa baybayin, at ang kanilang mga gabletes ay nakaharap sa daungan. Ito ang sentro ng kalakalan ng Bergen noon, isang maingay na lugar kung saan dumadaong at nagbababa ng mga kargamento ang mga barko mula sa iba't ibang panig ng mundo. Parang maririnig mo pa ang mga yabag ng nakaraan, di ba? Ang sigawan ng mga mangangalakal, ang langitngit ng mga lubid, ang amoy ng mga pampalasa at ang simoy ng dagat. Pinalipad namin ang drone at nakakuha kami ng mga nakamamanghang kuha ng daungan, kasama ang makikipot na eskinita at mga nakatagong patio. Nakakamangha isipin na ang mga gusaling ito ay nanatili pa rin sa paglipas ng panahon, saksi sa daan-daan taon ng kasaysayan. Kung mahilig kayo sa kasaysayan tulad ko, ang Bryggen ay dapat ninyong puntahan. Ngayon, babalik tayo sa Hilaga, mas hilaga pa sa Lofoten Islands. Ang mga islang ito parang galing sa kwentong engkanto. Isipin mo ang matutulis na bundok na tumataas mula sa dagat na may mga gilid na nababalutan ng kulay esmeralda na damo. At sa pagitan ng mga bundok na ito, makikita mo ang mga nayon ng mga mangingisda na may mga bahay na makukulay at nakatayo sa mga poste sa tubig. Kakaiba ang tanawing ito, hindi mo pa ito makikita kahit saan. Pinag-uusapan natin dito ang magagandang baybayin na may mga nakatagong dalampasigan at malinaw na tubig. Pinag-uusapan natin ang mga burol na may mga nagpapastol na tupa at kalangitan na parang walang hanggan. Pinalipad namin ang drone sa mga isla at masasabi ko sa inyo, hindi ko malilimutan ang karanasang ito. Kung naghahanap ka ng pakikipagsapalaran, isang pagkakataon para makatakas sa ingay at gulo ng pang-araw-araw na buhay, tinatawag ka ng Lofoten Islands. Okay, pag-usapan natin ang Pulpit Rock o Preikestolen, gaya ng tawag dito ng mga Norwegian. Ang lugar na ito, hindi para sa mahina ang loob. Isipin mo ang isang higanteng bangin, patag ang tuktok na nakausli sa Lysefjord, isang laglag na mahigit anim na raang metro papunta sa tubig. O, tama ang dinig mo. Anim na raang metro. Ngayon, ang pag-akyat papunta sa tuktok ay hindi biro. Ilang oras din ang akyat pataas pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, sulit ang bawat hakbang dahil sa ganda ng tanawin mula sa itaas.
Pag nakatayo ka sa gilid ng Pulpit Rock, parang nasa dulo ka ng mundo. Makikita mo ang lawak ng paligid, ang fjord na parang higanteng asul na salamin sa ibaba. Ito yung lugar na magpaparamdam sa iyo na napakaliit mo, pero kasabay nito ay ang pakiramdam na buhay na buhay ka. Paalala ito ng kapangyarihan ng kalikasan at ang kahalagahan ng paglabas sa iyong comfort zone. Sunod, pupunta tayo sa itinuturing na marami na pinakamagandang fjord sa Norway, ang Geiranger Fjord. Parang panaginip ang lugar na ito. Isipin mo ang matatayog na bangin, nababalutan ng matingkad na luntiang halaman na diretsong bumabagsak sa malalim at asul na tubig ng fjord. At pabagsak mula sa mga bangin na iyon, napakaraming talon, ang ilan ay maliliit na agos lang ng tubig, ang iba naman ay malalakas na buhos. Sumakay kami ng ferry para tawirin ang fjord, at talagang nakamamangha ang mga tanawin. Napakalinis at sariwa ng hangin, at ang tanging marinig mo lang ay ang lagaslas ng mga talon at paminsan-minsang huni ng ibon. Ito'y paalala na minsan, ang pinakanakakamanghang karanasan ay ang mga simple at purong bagay. Sige, magpahinga muna tayo saglit mula sa mga nakamamanghang kalikasan at pupunta naman tayo sa Oslo, ang masiglang kabisera ng Norway. Ang Oslo ay isang lungsod na walang kahirap-hirap na pinagsasama ang mayamang kasaysayan nito sa modernong estilo ng Scandinavian. Sa isang banda, mayroon kang kahanga-hangang arkitektura tulad ng Oslo Opera House, itong makintab na puting istruktura na tila lumilitaw mula sa tubig. At mayroon ka ring mga makasaysayang lugar tulad ng Akershus Fortress, isang medieval na kastilyo na nakasaksi ng mga siglo ng kasaysayan. Gumugol kami ng ilang araw sa paggalugad sa lungsod, paglalakad sa mga kalye nito, pagbisita sa mga museo, at simpleng pagbabad sa kapaligiran. Ito ay isang lungsod na mayroong maiaalok sa lahat, mahilig ka man sa kasaysayan, mahilig sa pagkain, o naghahanap lang ng magandang oras. Okay, balik tayo sa Hilaga sa Tromsø, ang pintuan patungo sa Artiko. At dahil nandito na tayo, dapat nating bisitahin ang Arctic Cathedral, isa sa mga pinakatangi at kahanga-hangang simbahan na makikita ninyo. Hindi ito isang tipikal na simbahan. Isipin ninyo ito, isang matayog at hugis anggulo na istruktura gawa sa konkreto at salamin. Ang puting panlabas nito ay sumasalamin sa niyebe at yelo ng nakapalibot na tanawin. Pinalipad natin ang drone at nakakuha tayo ng mga nakamamanghang larawan ng katedral, kasama ang mga dramatikong anggulo at payak na kagandahan nito. Kung sakaling mapunta kayo sa Tromsø, ang Arctic Cathedral ay dapat ninyong puntahan. Ito ay isang paalala na ang kagandahan ay matatagpuan sa mga di inaasahang lugar.
Ayan, nakita ninyo. Ang ganda ng Norway. Mula sa matatayog na fjord hanggang sa mga buhay na buhay na lungsod, mula sa Aurora Borealis hanggang sa mga nakaaakit na mga baryo ng mangingisda, ang bansang ito ay isang tunay na kasiyahan para sa ating mga mata. Ito ay isang lugar na mananatili sa iyo kahit matagal ka nang umalis, isang lugar na magbibigay inspirasyon sa iyo, hahamunin ka at magpapahalaga sa iyo ng kagandahan ng kalikasan sa isang bagong paraan. Marami tayong napuntahan sa biyaheng ito, pero maniwala kayo, konti pa lang yan. Marami pang pwedeng makita at gawin sa napakagandang bansang ito. At malay natin, baka bumalik tayo dito balang araw para mas lalo pang tuklasin ito. Yan na ang lahat mula sa Norway. Sana ay nag-enjoy kayo sa biyaheng ito tulad ko. Ang lugar na ito ay kakaiba. Ipapaala nito sa iyo na ang mundo ay isang napakagandang lugar puno ng ganda at kamangha-mangha. Kaya kung sakaling maligaw ka, o ma-stuck, o kailangan mo lang ng kaunting inspirasyon, pumunta sa Norway. Ano pa ang hinihintay mo? Mag-book na ng ticket, mag-impeke, at humanda sa isang pakikipagsapalaran. Hindi ka magsisisi. At kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-subscribe sa channel para sa mas marami pang pakikipagsapalaran, at ipaalam sa akin sa comments kung saan tayo dapat pumunta susunod. Kapayapaan at pagmamahal sa lahat. Mabuhay kayo, kabayan.